Guys, papasok na tayo sa trabaho. Dito tayo ngayon sa Kalayaan. Papasok po ng B G C. Bili muna tayo ng saging, guys. Tay, pabili pong saging. Magkano saging, tay?
Pwede po.
twenty pa rin? Sige. Mat mabenta yung saging mo, tay, ah, araw-gabi, ah. Yan, tignan mo, pwede pang pumili, guys. Yan. Anong oras kayo tayo dito, tay? Nagtitinda ng saging.
Pag meron saging, pwede ng ano, alas sais. Alas sais.
Alas sais ng umaga, nagtitinda na kayo ng saging, ah.
Ah, dito?
Oo.
Oo, para sigurado, alas sais.
Oo, alas sais.
Kararating ko lang eh.
Tapos sa gabi, ganun din, oh, kasi naabutan ko din kayo hapon, eh.
Oo.
Saging.
Mga dalawang oras lang.
Mga ilang...
Hindi tuloy-tuloy yun.
Ah.
Hindi na magdamag.
Ah, hindi.
Hindi.
Basta punta kayo ng umaga, tapos uwi din. Balik ulit ng hapon.
Oo, oo. Tapos ngayon, alas nuwebe, uwi na. Iba naman yun.
Oo.
Hindi tutok maghapon.
Nakailang thermos kayo, tay, kada araw?
Wala, hindi naman, kung po, depende. Minsan wala rin saging.
Ah, okay. So para marami na kayong mga suki dito, mga sa nagtitinda ng saging.
Minsan wala rin luto. Matagal na, matagal na. May pitong taon na yan nagsaging kami.
Ah, ayos. At least sipag mo, tay.
Nagsaging. Pero sila, matagal na rin, labing limang taon.
Oo. Tagal na rin pala. Dito sa Kalayaan. Sipag nyo, tay.
Ngayon, pag may saging kami, may saging sa palengke, yun na, pag wala, wala.
So mga kliyente nyo rito, dito sa mga bumibili, dito sa B G C, mga nagtatrabaho.
Pero hindi naman lahat.
Oo, yung iba lang mga napapadaan lang.
Pero malakas. Yun.
Oo, sa taho.
Number one, oo.
Sige, tay. Thank you, tay.
Malaki po na to.
Oo.
Kaya sa media tayo.
Oo, sa YouTube.
Sa ano, B G C.
Oo.
B G C A.
Kuya, Kuya Dan Vlog sa YouTube.
Ah.
Oo. Sige. Magkano nabibinta mo kung umaga?
two hundred na.
Ah, mga two hundred plus. Pag gabi naman, paghapon.
Mas mahina.
Ah,
Hindi parehas. Hanggang doon lang. Kasi, puhunan mo, two fifty.
oh, kasi twenty lang to, twenty, tatlong piraso.
Uh, two hundred, oo, saging lang yan eh. Ayan, piraso.
Ah.
O, tignan mo. Limang piraso lang yung ano ko. Isang pansit.
Ah.
Marami na yung anim. Hindi, ano, yung saging lang, saka itlog.
Ah. Sige. Salamat, tay. Thank you.
Salamat din.